Ana mo kuan ari kami la Glinda. Nasuday no nam sila ko lang pagad kami Glinda. Ay na bisi siyang yang amoy nagpasud kami siyang sila yang si G C nagpasud sa grupo.
Oh, amo na diha isa jaon no.
Lako siyang nagsan si G C nagpasud sa amo sa grupo.
Letra.
Sila sa Binona may nagpaladyo.
Actually kami gani gusto sad namo na ma-okay kita tanan.
Oh.
Kay kagana na mo gud ba?
Lang ako, lang ko kalain bagan. La, diyaw diya pangutana sila Glinda Nining nako.
Magkaiban-iban kita.
Oh.
Kalain sab nako.
Oh, oh, tapos ano pa?
Tas siya, uy magkuan kita niya siya.
Ginoo. Patuy ka na bay?
Di lagi jud na kay
Na dira lamang kami kay basi kami rami taga kapungta nimo lako basig
Malinos na si Titon. Nasa na nimo kung di matuyo.
Mm.
taga-pungta kami G C na jaon kami sa grupo nako dira
Pagkasilom.
Dili sa boy nanang.
ka nanay kami lako nako si parit anay kami siguro na siya dili buwang-buwang basag di sila kung di sila ganahan sa ijo kita mag-iban amo ato nag-iban kita lang na ko na si Yang Yang lagi kay di mu,
Di sa boy na nag-adik sab. Oh, sige, sulti tanan. Mm.
Ni uyan na pistiya
mulaong raman si Yang
lagi
na ini.
Yang lang di nilaong sa bako kuya
ate yami uyan na.
Uno na talaga yan.
sa bako masipog magutagad bay
Dili lang manilong kita
Magsigo mo tubig.
lang ako na dati no ako o man si Yang Yang di makakita ng ladyo. Law sa amo nag law sa makita man ang kulira law sa makita man ang kulira pabungbuwang lamang siguro na sa no
Uy, ni mo yamin. Muyaw raman na.
Mm.
ko no ko
Nga na jud ko manulti. Makita man ko na.
Di naman ni katingaya.
Famous ni ba?
Oh, tapos ano pa? Eh, pagawas tanan.
Unan
dito sugod ako.
Kani mo kamot putol lagi ton.
At least napagawas na.
La law sa Siglinda. Nako sagdira kay maabot ang panahon.
Oh, tapos ano pa?
Nako dira ka na. Pasagda na ka nato ang duha.
Nga naman ko.
Oh, ano pa?
To. Ang pag-birthday, ang pag-anniversary sa ila, mutagad ako nagduduha na may ko kulira na sipong yun
Abot ang panahon na magka-okay lang tanan.
Oh, siyang yang ni buto bagjaon.
ako.
Oh, ano pa?
Amura.
Uya na.
Mm.
Oh, ikaw na sab.
Baya usap pasulti.
ako pa gani.
Ay, sige magjago Ne.
Ay, di ko rin pa yung story ni Sige, ihurot na daw, day.
Ba?
Ihurot na, ihurot.
Oh, sige, tiwasangi mo.
Ana ko ini.
Kamangkas ni pasuan tiga kuman.
Ihurot kay...
Dali ra anay.
Sulti jud tanan ako jacket nabasa na kunin ako.
Lang ako pamatanay ako gusto na ako ba pag kita true friends gani di di nato itolerate ang sadyop nan isig ka kuan nato dapat instead na kin kunwari kami ni Yuni mag-away tapos kung sino isajop sa amo duha yun pamati ra kan ingana ba para dili kita isa naman ko sa jaon gud makatrigger sa ato panghunahuna ba na nuni nag-away sa sila di ko ganahan jaon as in di ko ganahan gusto na ako ba kung true friends kita, dili kung true friends kita no,
Pero, pero depende daw sa kuan.
Mm.
don't tolerate the mistake of our group,
Ay lagi pag-English
Pero depende
di ba?
kay kasabot.
daw kay sa iya dili man.
Om lagi gani, di ba?
Bisaya ah.
Dep, sa ato daon
Dili man
Ano
pero sa
dili lagi.
abroad?
depende man na sa tao.
Dep- depende gani sa
O ano pa?
Kay
tao lagi. Pero dili ba kung true
Ah, siya ni.
maamong
Ano dito mauli.
friends kita, kung true friends
man tanan.
Kay mag-inom mo sa bala uli na dito.
ka gud kita, di ba?
Dala na sul alis
Oh.
Di ba?
Banisa.
Oh, tapos
Inana kay dili man gud kita kabayo sa hunahuna ng isa ka tawo ba na kung unay sajop nila, unay ya ta kabayo kung unay
Mm.
mm.
unay sakto nila na tag-away ay tag-awayan kun ya ta kabayo kung unay ra tag-awayan ko di ba?
Oo.
Ingana ra man ana ko but pasabot.
Mm.
Adyo na itolerate ang sajop ng tao.
Kasi may nagtolerate.
Instead na ijo, pamana instead waya ako nag-mention ng pangalan.
Patay ka mo na mag-away,
Instead na imo siya
Kay watching.
pambunalan ta na ron.
tarungon, instead na imo siya
Mm.
Aman ni si Jacket kay negative mo gud hindi na.
tuliron para matarong, musibag man gud siya. Kasi yung ni base ako ni bawan kanyo ni na nagkatibo kami sa eskabubong.
Oo. Personal na ni Jojon.
O lagi, base ako ni bawan na kami ninyo ni nagkatibo sa eskabubong.
Mm.
No, ako suhito gud ako kanyo ni batasan.
Nga di ka uyan.
Nasuhito ako sa iya. Amo jud na gusto na ako ba ipagawas na ako ba na Ana John.
Ipagawas tanan lagi.
Na John,
Ayaw pagbilin, gawas tanan.
Yan naman bay.
kita gani na magsinabtanay na kan kita.
Ihubo bali-bali.
Tapos kung kung kintahay naman kunwari, kung kunwari masuko
Ay sige sige happy. Ikaw yar ba kay may istorya?
Anay, tato.
ako na, uy Jesse, kalain man imo nga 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 na man ko inana kan kita para
Ayun may pinapil kay neutral mi.
Ah.
masulba dajon,
Hmm.
Alien me.
masolusyonan dajon nato, di ba?
Oh.
Alien mi baya mi.
Ang problema ni Joe kay nitigbabaw ijo kasi pog.
Mm.
Kay ini man no. <laughs>
O tawa.
Ah, ja, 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 ja. Tudlo, tudlo na lagi dajon. <laughs>
Uy, ini, ini.
Gahapon, nagplano sila.
Daw.
Ato kita, magkanyang yan, manan niya ko. Ay no, basi kumangi.
Ini oh.
Lako, basi mangiban kami. Simula si D C.
Tinatagay taglang anak ko, tagagad.
Mo jaw man sila. Nako, puliro na tan kami na Cebu.
Hoy, dili ko inana. Hoy, bisan bisan buang ako di sad ko inana.
Nako, dili. Nadya,
Abi ninyo.
Ami ako taglaom gani sa ija.
masipog ako.
Ang ako, ang ako gubatasan, bisan pungot ako sa katawo.
Ami ako taglaom sa ija, G C.
Pero di sad ko inana.
Ami ako taglaom.
Mawaya ra jud ako kapungot.
Ami gani ang taglaom ni Glinda na si G WhatsApp na mo si G C.
Anam sa na una ko. Basi na lain si D C.
Pag once si G C masuko ko man tadtad mawaya na dyan. For sure.
Mawaya ra man to inana ako.
Lambing nga si G C, di ba? Kailangan na ako siya kay di man tanas mo iban sa amo lagi itong pagkadto
Lang ko na.
Ina, sa na danay.
namo uman.
Oh.
Oh, pagpugos man namo.
Uban ta.
Oh.
Ako'y bahala ni G C.
Oh.
Inang bitaw na ko sila.
Kay kabayo kami na si G C gajud ma-okay ra jaon pag once lambingon.
Ako gud balik ko mag-away kami niyang yang. Di ba daan ako naglaom sa una? Kung oras na mag-away kami niyang yang, di ka jud mo kami mapanaw kay magdako ra, napay
Mag-away ka jud.
Ah, gani.
madamay. Amo ko
Mao di
Amo gajud
laom pag
ito.
amo gajud na ako gusto.
mag-away kami. Ang ining isa kay kuan man, adik man, o siya nagsapot-sapot.
Wala.
O di ba lupig pag kita nagtibo no. <laughs> Kay puro kita nakakatsap sa ato, kuan batasan no.
Na nagchat sa kan matit account kay si Jara sa aton kan matit bato sa D C
Mm.
Uy, si Mate, naka, nakalugar.
sa December.
Una, wala na ito si Matit. Una, manggod.
Hindi ka rin ganun.
Pull out doon si Matit, pull out.
Si Yang Yang, nawaya si Yang
Sige, sige ha.
Pull out.
Yang sa imo kay ngano, di ba nakakuha pa guys pag human mga text text daw.
Ah.
Nikalit na manggod kuno ka mo nagkawaya. So natingala siya, nganong inana man sila?
Lang ko
Nganong inana man si Glinda? Nga samantala kita mo'y naguna kang Glinda.
Tuyog na. Markito!
Wala pa sila ni Balnig, laom ni Yang Yang.
na nag nag-istorya kay kami. Naku, di man kita nagkatulaya.
Yummy!
Aron man ato kasud bisan kami
Di,
Siyot na.
ni Yang Yang.
di, ang laom ni Yang Yang, og sinimudol sa ato, amoy ato, amoy kalaom.
Bilang bata bilang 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 Sabi, patuwawa ini para matuyog.
Oh, sultian ta mo siya ako batasan gazod.
Patuwawa ini para matuyog.
Kung pungot ako kuman, pagkatutod ko mawaya na jud pag oras na pagpungot ako di gajud ko magtingog sa ijo
Makatulog na na. Naman ko din yung
Tuyog ra daw mi.
bisan wala mo saya. Pero pag oras na motingog ako, buot pasabot,
Mi. Alas do, ah, mga alas tres na tuyog ra daw
Ambe yun, yun.
tarong na jud ako, inana nga ako batasan, pero dili ako modumot.
bata.
Di lagi na mo.
Gawas kung oras na ijo ako padunggo ng istorya na mayaot.
Di naman yung matuyog tong pakatawan na sa
Nga pares jo. Diyon mga mayaot nga dili basta
Kuya, yan may amo.
Ayaw ko sa iya, bahala siya.
jaon pag oras na makadungog ko jaon,
Wala ko dyan patuwawon kay matuyog
Pero
ing na ko baga ko pati ako pamilya gudo bisan bi, maka istor, nakadungog ko istorya na mayaot
daw siya. Wala, ganahan ba siya magbalik ko no?
Oh, dugang kay Credors.
pamilya na ko mismo kaya na ko gitakwil
Ganahan siya magbalik. Kaya na
Duwa lang tito.
amo di ako taglaom.
yung bata, gaya na lamang.
Lang kaya ko. Ay na, di.